Dok, ano ang lagay ng mag-asawa?
Ikinalulungkot ko sabihin, patay na si Mister Ramirez. Ang misis naman niya ay inooperahan pa ni Doctor Garcia.
Gaanong kalaki ho ang tsansa mabuhay ni Missus?
fifty-fifty ho ang chance. But don't worry. Ginagawa namin ang lahat para siya mailigtas. Excuse me.
Salamat ho.
Ano yun?
Hold up! Tumahimik lang ako kay Mel. Hindi kayo maano.
Putok ng baril, tara!
Boss, bilis! Anong nangyari? May tao! Si Butler!
Ma'am? Ma'am! Sir! Missus? Nardo, dalhin natin sila sa ospital!
Beto, dala mo! Handa mo sa sasakyan!
Oo, Nardo!
Missus? Dok, ano ang lagay ng mag-asawa?
Ikinalulungkot ko sabihin, patay na si Mister Ramirez. Ang misis naman niya ay inooperahan pa ni Doctor Garcia.
Gaanong kalaki ho ang tsansa mabuhay ni Missus?
fifty-fifty ho ang chance. But don't worry. Ginagawa namin ang lahat para siya mailigtas. Excuse me.
Salamat ho.
Kita nyo, ha? Yung mga babae to, barahan-baraha lang talagang. Eh, talagang ganyan, binubuenas eh. <laughs>
Agustin! Boy, patay na si Mister Ramirez. Patay ka na rin ngayon.
Nardo! Nardo! Nardo!
Boy?
Kamingay.
Saan ka nang galing? Kanina ka pa namin nahanap ah.
Si Missus kamusta?
Ligtas na siya, Boy. Kaya lang, nung nalaman niya ang tungkol kay Mister Ramirez, nag-histerya siya. Tinawagan na nga namin ng long distance yung mga anak niya eh. At pati si Gustin, hinahunting pa rin ng mga pulis hanggang ngayon.
Hindi na nila kailangan huntingin pa si Gustin.
Ha? Bakit?
Hindi pala mahirap pumatay ng tao, Nardo. Kanina nung barilin ko si Gustin, buong buo loob ko. Di wala akong naramdaman takot.
Boy?
Nardo, maliban sa'yo, meron akong bagong kaibigan. Kaya lang may nakakita sa akin kanina eh.
Ha? Boy, delikado ka rito. Siguradong hinahunting ka na ng mga kasama ni Gustin. At tiyak, pati mga pulis hinahanap ka na rin ngayon. Murder yan eh.
Ano gagawin ko, Nardo? Ano gagawin ko?
Ang mabuti pa, doon ka muna sa kubo ko. Ligtas ka ron. Wala nakakaalam nun. Sige na, kumilos ka na. Ihanda mo na mga kagamitan mo.